Good morning. Tingnan natin kung makakailan tayo ngayon. Ngayon ay, tingnan natin yung date. October 8. Let's go guys. Legazpi Village, tapos ang drop off niya dito sa BIR Makati, Malugay entrance. Ito may pick up Cityland sa may Ermita Malate. Tapos drop off niya bagong ospital ng Maynila. Yan, kakadrop lang dito at nagbigay ng tip na 100. Kakape tayo mamaya pag may kita tayo hanapin. Go. Sa ospital ng Maynila. Oy, may pick up ako. 321. Nasa ano, Malate, Maynila ang pick up niya. Sa Ortigas ang drop off. Okay, nandito na tayo sa Ortigas. May pumasok sa ano pa lang eh, EDSA. Ito may pick up ulit tayo, bus terminal, SM Mega Mall. Tapos ang drop off niya ay sa ano, Philam, Pasig Kapitolyo. Let's go. May pick up din tayo ngayon sa Kapitolyo. Tapos ang drop off niya Gamboa Street, San Lorenzo, Makati. Ito may pick up tayo. Lapit lang. Alphaland, Makati. Tapos ang drop off niya Samsung sa may circuit. Let's go. Ito may pick up PWD. Pick up dito sa Teheran. Tapos drop off niya sa Comelec. Pero kabababa lang dito sa Samsung Performing Arts sa circuit. Yung isa kong passenger. Let's go! I-pick up natin, Apasibli, Angelina. 76 ng Grand Riviera Suites, Roxas Boulevard Service Road. Let's go! So, pick up natin sa Pearl of Orient. Tapos, ang drop off ay Hotel Benilde Maison de la Salle. Ay, yun, ang galing doon, hindi pwede mag left turn.
Hindi na.
No, kasi dati pwede.
Ikot na lang sila.
Lincoln pick up nito sa may ano, Rockwell. Ang tagal lumabas.
Tanghalian muna tayo. Punta tayo sa SMX sa parking. Oras na ba? 12:24. Pagas muna tayo. Meron silang ano dito, promo. Pagka 1.5 yung inavail mo, meron kang discount na dalso. Isda, tsaka kamatis. Let's eat. Magdasal muna bago kumain. 4:54 na tayo nagising. Tapos pag open natin, may ano na tayo, pick up. Galing siyang Mall of Asia, papunta siya ng Teleperformance. Tapos muna tayo dito sa parking. Ito, pick up ako SMDC Phone Fame. 7-6 ng drop off niya Capitol Commons. Grabe ang traffic galing Mall of Asia. Tapos dito hatid sa Mandaluyong. Maabot ng kulang-kulang 2 oras. 274 pesos. Ito na po, alas 10 tayo natapos, tapos naka 34 rides tayo. Okay, subukan naman natin mamaya, Thursday, October 9. Maraming salamat po sa panonood at God bless po sa lahat.